Hi guys, Happy New Year 2025. Time check, 1:55 in the morning. Ngayon, magbubukas kami ng alikansya nila Linuel at Lilian. Yes, pakita nyo! So, yung maganda kong asawa, napakasipag, nagsasampay siya.
Ginagawa mo? Ginagawa mo?
Alright, so samahan nyo kami kung magkano nakarami ba ngayon sa pag-iipon yung mga bata. Samahan nyo kami. Let's go!
No.
So, ito inipon to ng mga bata sa kanilang mga baon. Kay Lilian yung green, kay Linuel yung pula.
Ang bigat sa akin, guys.
Yan si Linuel. Ito si Lilian.
<laughs> Ito pa, ano lang, parang nasa ano lang dito, guys.
Ayan. So ngayon, buksan na natin kung magkano ba ang laman. Ang una nating bubuksan, yung kay Linuel muna.
Ito na lang. Ay!
Relax na ha. Alright.
Naku, kay Papi.
So ito lang, buksan na natin to kung magkano ha.
Laki pa niya. Well,
Ito ang gagamitin ni Linuel sa kanyang pag field trip. Kasi nga sasama siya sa field trip.
<laughs> kung niya magagawa field trip yan.
Medyo konti pa yung laman ng kay Linuel, hindi pa nangalahati. Sa susunod, more ipon na.
<laughs> Nanguha kayo ng pera. Ito naman sa
So dahil sa January 1 ngayon, this is a special day.
yung ano namin, yung business namin, yung gagawin naming alkansya.
Dapat na magbukas tayo ng mga alikansya.
Wala.
Much, much, much later.
Uy, ang dami! <laughs> Pinakamadami sa akin.
Ayan siya guys, konti lang kay Linuel. Nakita nyo naman.
Ay, ang dami-dami kong ipon.
Nakita nyo naman.
Wala na akong makain. Guys, may bansing ko dyan, guys.
So guys, ito ang pagsamasamahin nyo yung tig 10 tsaka yung 20. Ito ang inipon ng mga bata. Pagsamasamahin nyo yung mga 20. Ay, marami palang 20 kay Linuel kahit pala konti lang.
Akin may papel. <laughs> Hindi katulad sa kanya.
O, tignan natin, tignan natin, tignan natin, Linuel. Ganito mo, Doy, ganito mo. Iyan mo, ganito.
Eh, pag ganito mo, walo, ipag ganyan.
Patong-patong.
Ipag ganyan. Di ba to? Ipag ganyan?
O, patong, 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 patong.
Much, much, much later.
Doy, patong, patong mo. Tapos yung mga tigta 10, tulungan mo, Lilian. Yung mga tigta 10, tagpa 5. Mga magkakaparehas.
Hindi. Oh.
Tulungan mo siya. Mamaya na yan, bibilangin muna natin kay Linuel. Yan.
Itong 20, oo. 20 piso.
O, yung tigta piso, pagsamasamahin mo. Yung tigta 10, yung tigpa 5. Pagsasama-samahin natin.
Pero pang 20.
Ayan.
Dami-dami ko. Ayun o, 20.
Ayan, tutulungan tayo ni
Bansin ko. Oh.
Mine sa kanyang pag...
Bansin ko, dinala. Dayan, bansin ko.
Mamaya ka na kumanta, makaka-copyright yung ano natin, video natin. Pagsamasamahin muna natin.
Ay, kumakanta yung jowa niya. <laughs>
Pagsamasamahin yung 5.
20-20. Kay Linoy
Kay Linuel, maraming 20-20 kay Linuel. Very good si Linuel, oh.
Ayan, 5 piso.
Very good. Daming tigpa 20-20 ni Linuel.
Very good. Akin nga, may puro 50 eh.
Kay mama mo pupunta.
Ooh.
Kapal ng mukha.
Mama.
Akin na
Hindi, pang ano yan, pang magagamit yan ni Linuel.
Field trip ay.
Field trip, tsaka sa mga iba-ibang mga bagay-bagay na importanteng mahalaga.
Trip yun. Medyo kinakaon kong laruan. Yung
O, dayo, dalawang ano, dalawang ano.
Nakarami si Linuel, mine. Nakarami mga bata ngayon, mine, ah. Nakarami.
sa iniipon yung RC. Unti lang.
Oo nga, yung RC, konti lang.
Dayo, dalawang ano, dalawa.
Dalian na natin para makapagpahinga na tayo kasi
Kaya ka ba mamaya? Ay, oo.
Oy, ano, antok na kami. Bilisan mo siya mag ano.
mabilisan mo na.
Ano ba ginagawa mo?
100,
5, 10, 15, 20, 25, 30, 30.
100, 10, 20, 25,
Uy, si Linuel,
25.
Much, much, much later.
may malungkot tayo. Ay, may malungkot, may malungkot.
Okay yan, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,
Ayan, hindi ko kaibigan.
Oy, may malungkot.
657 kay Linuel. Yay!
Yay!
657 kay Linuel. So now,
Congrats!
No! Uy!
ito naman ang bubuksan natin.
Uy! Ilayo mo yan!
Hindi, dito tayo. Dito, lilipat tayo dito. Ito naman kay Lilian, 57. Okay, mine.
<laughs>
Panoorin mo kung paano natin bubuksan ha.
Magsasabay yan.
So, debit kay Linuel kasi nakaipon siya ng 657.
Haba.
Eh, kawawa yung Peppa Pig mo.
Uy, parang tinusok mo yung papel.
Okay.
Much, much, much later.
May ano pa.
Ah, wala na, wala na. So, bibilangin natin ulit na. 57 to may natandaan mo.
657 kay Linuel.
Eee, dami talaga yung akin.
Bilangin nyo na, pagsama-samahin niyo yung mga ano, 20, yung mga 10.
Pag may natira, ano, sa ano to, barko para pag-uwi ng probinsya.
Magkano?
Nasaan yung glass? Ma!
Pagsama-sama yung mga 20, pagsama-sama yung mga 10.
Tanggalin mo yung ano, yung tsinelas, oh. Tanggalin yung tsinelas.
Mga papel, oh, papel, oh, mga papel.
300, 350,
Uy, pero, uy, asan yung,
Yan ba yung mga binibigay ko sa'yo?
oh, uy, ba't piso? <laughs> Ba't piso nilagay ka sa
350. Hopefully makaipon ulit tayo next New Year ulit, 2026.
Awa ko, ay, papel yung mga papel natin.
Ngayon, start na.
Baboy rama.
Today. Dapat bumili ka ng alkansya nila.
Oo.
Ay, meron na alkansya, yung malaki.
Yung malaki.
Oo, tama, tama. Bibili ulit tayo na rin.
Kaming dalawa maghulog doon.
Oo, dalawa kayo para ano na.
1,
Uy, wait lang.
Yun yung pera niyong dalawa.
1, 2, 2, 3, 4, 50.
Paano kaya ang liit-liit ng ano? Di ba ang liliit? Ang liit ng alikansya, pero ang dami ng...
450. 157. Binibigyan siya ni Linuel kasi ng baon. Pag umuwi si Linuel, oh, diyan mo yung shampoo, pagsama-samahin mo.
Sampo, oh, sampo. Dito. Oh, itong gray na 10. Ganito ba?
Piso!
Ganito ba to? Yung isa de yellow?
Oo, pagsama-samahin mo, pagsama-samahin mo, mga yellow. Tapos yung mga tigyo-piso, pagsama-samahin, tigyo 10.
10, wala nang 10 rito.
Ay, meron na.
Oh, wala na, yung mga tigyo-piso naman galawin mo, yung mga tigyo-piso. Yung mga, oo nga, madami na.
Ang dami namang lima. Nakakahilo sa mata.
Kaya ako, nahilo na nga ako eh. Dali na, yung mga tigyo-piso, Lilian, pagsama-samahin mo, Lilian.
A, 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 A.
Yung mga tigyo-piso, Lilian, pagsamahin mo.
Pero bago na rin.
Yan ang tinatawag na habit.
Anong habit?
5, 10.
Habit, mag-ipon.
Ang buntis na pusa.
Konti lang yung pera. Ba't may token? Ano token?
Yun na.
Lima yan, no? Token to yung lima. Yun na. Ay, bulog ko ito. Kasi mo, meron naman dito.
Oh, galing
Ano kasi siya eh, sincere makaipon
Swerte daw ako.
Oh, field trip.
para sa field trip niya.
Huwag may natira. Order Shopee.
Di wow.
Much, much, much later.
Ay.
30, 40, 50,
Pag yan, tinumpa mo, nasubsob yan sa...
1,000.
1,000? Wow. Naka 1,000 na.
Oh, di mo naman natapos sinali. 1,000, anong 1,000 ano? Lumagpas na, 1,000?
1, 1.
1, 1, 1, 1.
1,100.
Dami ko, dami ko.
10, 20, 30, 40, 50. So lahat, ilan na to?
1,610.
1, 6, 10.
Pero huwag kayo.
So ayun guys, we're done para bilangin yung mga naipon ng ating mga anak, si Linuel at si Lilian. So medyo marami yung kanilang naipon para sa kanilang field trip. Ayun, so maraming maraming salamat para sa pag-view nyo sa amin. Salamat sa inyong oras. Happy New Year again. Today is 2025 na, January 1, mag-alas 3 ng umaga. Alright, so maraming maraming salamat para sa pag-view sa amin.
Uy, akin yun!
Kung meron kayong mga tanong, ideas, please comment below.
Huwag na na ako.
Okay, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye.